Kapag ginurgur ako, gurgurin niyo si Bangag, si Butod, at si Budoy. Huwag kayo tumigil ha, hanggang di niyo magurgur sila.
Hey, what's up mga Krizar? Okay, nandito na naman ang ating tula na ni-request ng ating supporters, guys. Okay, panoorin guys ang video pagkatapos ng ating tula ha. Ito mismo guys ay ni-request ng ating supporters. Okay, ito ang pinamagatang Budol ng Lipunan, Bayaning Bayan. Sa gitna ng dilim, tayo'y muling tumatanaw. Mga bayani ng lahi, sa atin ay sumisigaw. Katulad ni Rizal na sa pluma'y umaapaw, katotohanan ang layon, sa katarungan nakasilaw. Ngunit ngayon, budol ay talamak sa bayan. Pangakong maganda, ngunit sa likod nito'y kasawian. Parang kay Bonifacio na sa kanyang himagsikan, ipinaglaban ang karapatan, ngunit siya'y nasugatan. Mga lider na ngayon, ilan ba yung may dangal? O sa dilim ng budol, sila'y nagtatagal? Saan ang diwa ni Mabini na dakila't marangal, na ang prinsipyo'y hindi mawalay, matatag na sagisag? O Pilipinas, gising sa panlilinlang, huwag hayaang maniwala sa huwad na bituin. Dambana ng kalayaan, huwag hayaang dumalang, Pag-asa't katotohanan, patuloy na sundin. Kung si Luna'y naririto, galit niya'y sisigaw. Katulad ni Del Pilar na ang tapang ay tanaw, sa budol ng lipunan, sana tayo'y magtagumpay. Magising kabataan, tulad ni na Recto't Quezon, ipaglaban ang dangal, ang bayan at ang nasyon. Budol ng kasalukuyan, ating labanan upang ang Pilipinas maging tunay na malaya at matatag na bayan. So yon po ang mga Krizar, yung ating tula, no, na request. And ngayon, panoorin niyo po ang ating mga video, ang video nitong ating tula, okay? Okay, meron po tayong video guys, panoorin niyo po at iwan kayo ng comment niyo, yung mga opinion ninyo guys. Okay, panoorin po natin ha ang video. Ito ang video guys ng Bayaning Lipunan, ha? Budol ng Lipunan, Bayaning Bayan.
Hi, Madam Vice President. Sabihin mo lang kung kailan natin titirahin yung mga tatlong sinabi mo mga tao.
Kapag pinatay ako, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila.
Kapag ginurgur ako, gurgurin niyo si Bangag, si Butod, at si Budoy. Huwag kayo tumigil ha, hanggang di niyo magurgur sila.
Patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Opo. Wag naman po. Eh, wag po, wag po, wag po.
No joke. Nagbilin na ako, ma'am.
Opo, wag po, opo, opo.
Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah.
Opo, wag po, wag. Maawa naman kayo sa kanila. Opo, opo, opo. Eh, ano raw sabi? Wrong number.
Ako, hindi ako papayag. Lalaban ako. Lalaban ako sa anumang paraan na kaya ko. Sana masabi ko na lalaban tayo. This is what can tell you Brawner and Marbil, should anything happen to the Vice President, hide your sorry asses. You are traitors. AI Mo Brawner. Wala kang bayag at paninindigan. If you proceed to relieve the security of the AI Mocha. The Vice President is the second highest official of the land. Drill that into your goddamn brains. I am officially calling General Romeo Brawner coward, who throws his soldiers and subordinates under the bus just to save his neck. Dear Brawner, you don't deserve your designation as Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. In fact, you don't deserve the respect of the whole soldiery. No wonder that you avoided hazardous duty all your life because you lacked the wherewithal to lead, much less to uphold the morale of your troops. You are nothing but a bootlicking four-star disgrace.
Hindi na to normal na pananalita
Anong panalita? Pananalita?
sa ating pamahalaan
Anong pamahalaan? Pamahalaan?
at sa seguridad ng bayan.
Anong seguridad? Seguridad!
You're lying.
Pandamay naman ito si Your Honor. Hindi po ako naglying, Your Honor. Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Oh, gusto mo i-cite ko na?
Huwag naman po, Your Honor. Alam ko naman na ikaw ay content creator, pero huwag lang po ako, Your Honor. <laughs> Maawa ka po sa akin, Your Honor.
Paano, ano pa yung mukha mo eh?
Ito namang si Your Honor. Alam mo naman yung bagong Pilipinas ngayon, bagong mukha. Ito na yung bagong mukha ngayon, Your Honor. At hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor. Totoo po, Your Honor.
You're not lying, you lie!
Hindi po talaga, Your Honor. Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Also, Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga.
Hindi totoo yan.
Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak na maging presidente kaagad.
Bola lang yan.
Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat. No? So, yung mga nangyayaring usapin na ito.
Isang malaking scam ang unconstitutional 2025 budget ng Budol-Budol Marcos Administration. Wala siyang binito sapagkat yung binitong unprogrammed appropriation, kinakailangan lamang ay utusan niya ang Department of Budget and Management na huwag itong pondohan. At kitang-kita naman, zero budget pa rin ang PhilHealth at tuloy ang ligaya ng mga tiwaling congressman at sila ay mag-i-enjoy at magpapakasasa sa 21 billion pesos ayuda fund ng mga congressmen at 5 billion pesos ayuda fund ng mga senador. Patuloy tayong mag-ingay at labanan ang pangbubudol ng Marcos Administration.
Tuloy ang malawakang rally ng Iglesia ni Cristo sa kabila di umano ng tangka ni First Lady Liza Marcos na suhulan ang pamunuan ng INC para pigilan ang kanilang isasagawang massive rally sa buong bansa upang ipanawagang itigil ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bagkus ay sanib puwersa pa ang ibang relihiyon at maging ang ating mga kapatid na Muslim sa buong bansa ay sasali na rin sa gagawing malaking rally. Ayon pa nga sa nakuhang impormasyon ng kontrobersyal na vlogger na si Maharlika ay nagwala umano sa galit si Liza Marcos dahil kumampi ang Iglesia ni Cristo sa mga Duterte, lalo na kay Vice President Sara Duterte, at gagawin umano nito ang lahat na pigilan ang naturang rally gamit ang milyon-milyong halaga mula sa kaban ng bayan. Subalit, hindi nagpatinag ang pamunuan ng INC dahil unang-una hindi anya sila nagpapabayad ng kahit gaano kalaking halaga. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, naging presidente lang ang asawa, feeling niya siya na si Queen Elizabeth ng England. Hay nako, pagsamahin niyo pa ang kayamanan niyo ng mga Araneta. Barya lang ang inyo na tigsi-singko. Kakatawa itong asawa ng BBM, bangag lang ang umiisip niyan. Huwag mo po kaming insultuhin, kami na INC, dahil hindi kami nadadaan sa pera. Banal ang aming kaisahan, kaya respeto po sa amin na INC. Sanay na sanay kayo mag-bribe. Akala nyo kaya nyong tapatan ng pera ang INC. Wala talaga kayong kahihiyan sa katawan. Pilit kayong makabalik sa posisyon. Ngayon, parang ayaw nyo nang bitawan. Hindi na kayo gusto ng taong bayan. Yan ang katotohanan. Wala na kayong magagawa kundi sumunod sa kagustuhan ng mamamayan. Kating-kati na kaming simulan ang rally. Kahit isang taon kami magrarally, gagawin namin kung kinakailangan.
Ito, imulat natin ang mga mata natin. Dahil may matatalino naman tayo.
Oh, matalino tayo.
Anong gagawin natin?
Bobo naman ito. Sabi, mulat ang mata.
Imulat natin.
Kiko, anong ginagawa mo dyan? Sabi mulat ang mata.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.